Pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Sabado kan manutaran ang pagbungkaras nin kasulo sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Partikularmente sa boundary kan Barangay Lidong, Santo Domingo asin Barangay Padang, Legazpi City. Alas dose nin maagahon kan suminunod na aldaw, kan ideklara ining fire out, alagad pasado alas siyete nin aga kan liwat na nagbungkaras ang kasulo sa nasambit na porsyon na nagdura nin haros dose oras. Sigun sa opisina kan Bureau of Fire Protection Santo Domingo, saro sa nagpadipisil kan saindang operasyon ang distansya kan pinangyarihan kan grass fire na nasa uno punto dos kilometro ang rayo hali sa pinakaharaning tinampo sa lugar.
Proceed po sinda sa area, then nagkuwego po duman ki firefighting na mano-mano lang ito. Ang gigibo paano kayan pag araw kayan, di kaya abuton kang kang fire truck. Ang nangyayari kayan, so babadulan mo lang sa grass fire na no. Hindi na mag hindi na makontrol so area.
Pira sa mapighihiling na kausa kan nangyaring grass fire ang labing init kan panahon. Posible man daan na may nangyayaring kaingin sa lugar o may nagtapok ning upos ning sigarilyo.
Kadaklan na naging rason kanino, arog po kayan sa illegal kaingin. Eh, tig anon man po yan sa mukan mga barangay kagawad and sa mga residente duman na iba na talagang nailing talaga nila, nagsusurulo man talaga minsan sa mga ano, siguro pag sulo nindang pagkahapon, pag uruling hapon, yan po nagkaigwa ki kausa ki kasulo na. Diyan po sa taas, pag nagkaigwa ki kalayo, automatic po yan, madalion po mag-spread out ang kalayo diyan. Tama paros, then open area po talagang ano.
Sa investigasyon, sarong hektarya man ang naapektaran kan nasambit na insidente. Sigun kay Senior Fire Inspector Edgar Tanyahura, ang tagapagtaram kan Bureau of Fire Protection Bicol, bako ini an enot na bes na may insidente ning grass fire sa rehiyon, kaya importante ang magdoble ingat.
Lang natin, advice lang natin sa ating mga kababayan, as much as possible, <clears throat> kung meron po tayong mga tuyong dahon, ay uh, maaari na din po natin itong, uh, kung doon lang po sa ating mga kabahayan, ay ipunin natin at itapon sa tamang uh, tapunan. Or kung meron tayong mga grassy area, huwag po nating itambak, huwag nating itambak-tambak yung ating mga tuyong dahon dahil talagang possible po itong magkaroon at uh, magkaroon ng sunog, lalong-lalo na sa init ng panahon ngayon.
Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran ang insidente. Nakaantabay man ang B F P in kasong liwat na may magbungkaras na kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.